Ganare ang sinasabi ko, mga kusinero at mga kusinera. Isang magandang araw sa ating lahat. Samahan niyo ko sa aking gagawin pagluluto ngayon ng pork binagoongan, mga kaluto. Hari atin munang ipakikilala ang ating mga kalahok sa ating pagluluto ng binagoongan. Machay, at saka pork, at meron din tayong siling pandinuguan. Meron din tayong Baguio beans. Meron din tayong kamatis. Meron din tayong bawang. At meron din tayong sibuyas. At meron din tayong kakanggata. Abay, wari ko'y pwede na nating umpisahan ang pagluluto na rin. At ating isasalang ng ating kawalay. At nang maumpisahan na rin pagluluto na rin. Ayan, isinalang na natin ang ating kawalay. Iyang ating mahiwagang kawaling yan. Hinulugan ko na rin ng mantika. Yan, ilinilagay na natin ang ating bawang. Inihulog na rin ang ating sibuyas. Iwas-iwas ng saglit. At pagkatapos iwas-iwas ay ihulog ang kamatis, mga kalutaw. Yan, ihinihulog na din ang ating matsay. Yan, pinagbali-baligtad ng kaunting oras. Tapos ihinulugan ng water, ng tubig. Ari, ilagay na natin ang paminta. Tapos ilagyan na natin ng asin. Yan, tigi isang kutsarita yan. Inihulog ko na rin itong kakanggata. At pag ito'y naihulog natin, ilalagyan natin ng ano, ng sugar na puti, sugar na white. Inihulog na natin yung pork. Yung pork na yun ay luto na. Ika ngayon nasangkot siya na ika, mga kalutaw. Halu-haluin muna natin, bali-balik na rin ng kaunting oras. Inilagay na natin yung ano, Baguio beans. Tapos isusunod na rin natin dito yung siling pandinuguan. Yan ang ating gagawin pampanghang. Ay naku, pag yan ay nahalo at naglalatik-latik na ang luto niyan, ay siguradong pangat na ang lasa niya tanghang, mga kalutaw. Yari, tingnan nyo gaya, naglalatik-latik na. Ay tingnan natin kung hindi ito masarap. Ayan, sobrang sarap nito. Eh, kita naman nyo sa kilatis na kilatis na pa yan ay talaga namang yan, ako'y magsasandok na nga at nang ako'y makakain na. At talagang ako'y kanina pa rin gutom. Oh.
Ay siya, ganaray mga kaluto. Ay bago umpisahan natin ang pagkain, ay huwag na huwag niyong kakalimutang i-like at i-share ang video na aray. At mag-comment na rin kayo. Ay huwag na rin niyong kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga gagawin ko pang mga video, yung mga susunod ko pang gagawin mga video, mga kalutaw. Ay siya, kain na tayo mga kalutaw. Ay ari nga, oy, ako yung may kasali din sa pagkain. Aring aking girlfriend. Ay, ito'y dati hindi nakain ng binagoongan dahil hipon daw na maliliit. Ay wari ko'y ari mga kalutaw ay nung maamoy ng girlfriend ko yung aking nilulutong pork binagoongan. Ay nung nakita niyang naglalatik-latik na, abay sabi niya parang mukhang masarap nga, ay ako'y kakain din.